Hi guys! Ayan, so nandito naman ngayon si Kindness guys sa isang recycle shop po dito sa Japan. At syempre gusto ko pong i-share sa inyo guys kasi medyo nakaka-amaze po itong klase na recycle shop na ito dahil kompleto siya, and then marami man akong napasukan na recycle shop guys, pero medyo kakaiba po yung kanyang mga display. Ayan. So, parang may mga vintage po. <laughs> Ayan. So, ang ganda po. Marami po akong may ipapakita sa inyo. Mai-share po sa inyo na kahit po si Kindness, hindi ko rin po akalain na may mga binibenta pa po siyang mga ganito po. Right? So, let's find out and let's go! <laughs> At ikot-ikot na po tayo. Alright guys, at ito na po tayo at nakapasok na po tayo guys dito. Ayan, so pagkapasok nyo po guys, ito po yung bubungad sa inyo. Ayan, o, diba? Napaka-cute. So ngayon guys, at umpisahan na po natin dahil first floor and second floor po ang recycle shop na ito. Ayan, so kung napansin nyo po guys, kahit second hand po yan, pero mga brand new po katulad po ng hanger. Ayan, so sa katulad po ng mga na-vlog ko po noon, madalas na mabanggit ko po na hindi ang recycle shop po ay hindi lang po talaga ng mga second hand. Marami po mga brand new at katulad po niyan. So madalas kasi guys, yung mga ibang store na hindi na nila binibenta o hindi na nabibenta, ayan, minsan napupunta po yan sa mga recycle shop. Doon po nila yan binabagsak yan. Katulad po nito. So ngayon naman, ayan, so nandito tayo ngayon sa mga kagamitan po sa kusina. Alright, ayan po sa mga kababayan ko po dito sa Japan na naghahanap po ng mga rice cooker, mga lutuan at iba po. So pumunta po kayo dito guys na recycle shop na ito. Ayan, so nakita nyo po, brand new pa po yan. Malalaki po yan guys. Ayan, sa personal po, malalaki po yan. Katulad po yan, pinakita ko sa inyo. O, kompleto po siya, nakabalot pa. So, hindi naman po lahat second hand. Yan, mga brand new po yung iba na nandyan. Okay, katulad po niyan guys, libot-libot naman po tayo. Sa ditong party guys na recycle shop na to, itong part na po na ito is halos sa mga gamit po sa kusina.
Ayan, so kung sa mga naghahanap po ng mga thermos, yan, meron po. Sa mga aircon, heater, ayan, sa mga lahat po, mga appliances po na nandito rin po kung gusto nyo po na makatipid din po kayo, ayan. So, at higit sa lahat guys, sa napansin ko po dito sa store na to, mga halos may quality po yung kanyang mga binibenta dito. May mga brand po ang mga binibenta niya dito. Hindi lang po basta-basta talaga na recycle shop siya kasi yung mga kalidad po, tsaka may mga pangalan po talaga. Alright, ayan po sa mga naghahanap po ng mga lutuan. At katulad po nito guys, sa mga gusto po na, katulad po nito guys, mahilig mag-fishing. So, tapos may bahay kayo dito sa Japan. Ayan, so pwede nyo po itong gamitin guys, yung mga hugasan. Ayan po, kung gusto nyo po sa labas kayo maglinis. Katulad po kay Kindness, kapag nangingisda kami, madalas sa labas kami naglilinis ng isda. Ayan, so may lababo. Alright, so yan po guys, so napansin nyo po halos malalaki talaga ang mga display niya sa mga gamit po sa kusina. At ito naman po, at iba't iba pong mga gamit po ng mga baso, iba't iba po ang forma. O, diba? Napakarami po talaga guys. Ayan, sa mga naghahanap po ng ano po yung gusto nyo, so nandito po talaga katulad po niyan, mga lababo, ayan po, mga gamit po sa kusina po halos ang nandito banda. Alright? So, ayan po guys. So, medyo na-amaze lang po talaga si Kindness. Kaya, kinuhanan ko po talaga siya ng video para sa mga kababayan ko rin po na gusto talaga na may hinahanap kayo sa mga recycle shop. Ayan. So, nandito po guys. Try nyo po rin po itong bisitahin. Ayan. So, katulad po nito, ito ay gamit po sa mga pagluluto. O, diba? Talagang branded po yan guys. Tapos, ang kakapal pa. Ayan. So, hindi lang ako bumili niyan dahil marami na po kasi si Kindness niyan. Pinadala ko nga po sa Pilipinas. Ayan po. So, marami na po akong ganyan. Kaya hindi ko na siya binili pa. Pero alam ko, maganda po talaga siyang gamitin. Lalo na sa mga Pilipino na mahilig po tayo sa mga party. Ayan. Sa mga mahilig po magluluto. Mga malalaking mga kagamitan po halos ang nandito guys. Ayan. Tapos, higit sa lahat guys, ayan, baso po ulit. O diba, sa sobrang dami ng stock niya dito, ay halos talaga nasa tabi-tabi na lang po yung iba. Ayan. So halos, napansin niyo po guys, ito yung bilib ako dito kasi iba yung binibenta niya. Kakaiba tong recycle shop na to kasi pati mga lutuan, ayan, mga malaking mga kaldero, ayan po. So, meron po siyang lahat na naka-display. Alright, pero kung sa totoo po guys, pag brand new po, napakamahal po talaga niyan.
Ayan po, so maglibot-libot pa tayo guys at sana is nagustuhan nyo rin po kung ano man po yung sinishare ko po sa inyo. Ayan po, katulad po nito, lutuan, mga gamit sa gusto sa mga restaurant. Ayan po, pwede nyo po guys na palaging mainit po inyong mga pagkain na inihanda po. Alright, ayan po, so daming kutsara, di ba po iba-iba. Grabe guys, pati yung si Kindness, sa personal, parang hindi ko po alam kung saan ako mag-umpisa. At hindi ko na rin po alam kung ano po yung gusto ko. Dahil nga, parang na-amaze po talaga ako sa dami po talaga ng display dito. Ayan. So, katulad po niyan guys, yung kinuha ko po sa itaas, nakabalot pa siya ng plastic. Ayan. So, napakaganda po. O, diba? So, nag-iisa lang siya. Pero halos, ang dami din naman talaga niyang display talaga. Yung iba nga po, nakabox pa. Hindi ko na lang po talaga tiningnan. Pero, ang ganda po talaga at may mga kalidad po ang kanyang mga binibenta dito. Katulad po niyan. Alright, ayan. So, nagbubukas si Kindness, parang magtatayo ng karinderya, guys. Okay? Ayan. So, yan po ay isa sa mga sinishare ngayon ni Kindness, lalo na po sa mga kababayan ko po dito sa Japan na gustong gusto po talaga ninyo, guys. Alam ko po na katulad po ni Kindness, mahilig din pong pumasok sa mga recycle shop. Alright. Ayan. So, ito guys ay binahagi ko lang po talaga ito sa inyo ngayon kasi nga para naman makita nyo rin po na dito sa Japan, kakaiba rin po talaga ang mga recycle shop dito. Kasi parang makikita nyo po guys, may mga tinda rin po na mga brand new. Ayan. So, katulad po niyan guys, halos yung mga pinggan, ayan, set po yan. Madalas po is mga branded po yan. May mga pangalan talaga. Yan, may mga signature. Ayan, ang dami. Ayan po guys, so malalaki pa. Ayan, 'di ba? So, kung siguro kung si Kindness po is mahilig akong magluto, oh, wow. Talaga napapawaw si Kindness. Siguro po marami akong nabili dyan. Ayan, dahil nga po, ma-amaze ka po talaga. So, katulad po yan guys, mga ashtray, ayan. So, napakaganda pa po. Yung iba guys, hindi pwede siyang buksan dahil naka-box pa po sila. Alright? And then, may mga nakalagay po na bawal talaga buksan kapag nasa loob ng box. Okay? So, ayan guys. So, ang dami talaga. Hindi ako mapakali dyan dahil nga hindi ko po alam kung alin ang titignan ko, alin ang bibilihin ko. Ayan. So, medyo sobrang na-amaze ako. At higit sa lahat guys, itong recycle shop na ito, isa po sa na-amaze ako kasi parang may marami siyang mga binibentang na hindi ko rin po noon nakikita sa personal, pero dito ko lang po talaga siya nakita sa personal guys. Ayan. So ito po, halos ang dami talagang mga maliliit na mga pinggan sa mga mahilig po talaga guys na mag-collection or ano man yung mga luto-luto nyo po. Ayan, pwede nyo po ito guys at kung gusto nyo makatipid pa. Okay, ayan po. So sa sobrang dami lang po talaga ng kanyang mga binibenta dito, hindi talaga siya sakto na parang naka-arrange talaga. Ayan, pero yung recycle shop na ito kasi guys, alam mo yung parang may pagka-vintage po yung mga display niya. Ayan, so kung napansin nyo po, halos mga dito banda guys, kakaiba po kasi parang pwedeng mga pang-display, ayan, katulad po niyan. Sa totoo lang po guys, napakamahal po niyan. Dahil katulad niyan, inuukit pa. Pero napakamahal po niyan talaga sa original price. Okay? Ayan, so sa mga mahilig po mag-collection, lalo na po may mga bahay kayo, ayan po, iba-iba po ang mga, kakaiba po talaga ito guys na store. Kapag pumasok po kayo dito, ayan, sobrang na-amaze lang po talaga si Kindnesh kasi nga halos kompleto talaga siya. And then, hindi lang yan guys, dahil yung mga, kahit yung mga lumang mga kagamitan, meron po siyang binibenta. Ayan. So, sa tingin ko nga po, kaya ang tawag sa kanya dito, hindi siya recycle shop. Ayan. Wala kang makikitang nakalagay na isa siyang recycle shop. Kung hindi, parang stock po siya. Ayan, mga stock po ng mga kagamitan. Alright? Ayan po guys. So sa taas talaga na-amaze naman ako. Lagayan po ng damit, 'di ba? Tapos yung mga orasan. Ayan po, parang kung titigan mo guys, parang napakamahal po niyan talaga kapag binili natin guys na brand new. Kasi yung iba dyan guys, ang mga materyales noon-noon pa talaga ang ginagamit. Katulad po niyan, ayan po kung nakita nyo po, ang presyo niyan is medyo mahal pa rin siya. Dahil may kalidad po yan guys na mga pinggan. Okay, so ayan po, sana is samahan nyo lang po ako ngayon sa loob po na recycle shop na ito. Ayan, hanggang sa matapos po tayong maglibot dito. Gusto ko lang po na ipakita talaga sa inyong lahat na sa Japan po, ang recycle shop po dito ay halos hindi ka po manghihinayang na bumili. Ayan, dahil ang mga Hapon po is, ang mga Japanese po talaga maingat po sa kanilang mga kagamitan. So ito po ay madalas na nababanggit ko po tuwing nag-vlog ako kapag pumapasok po ako sa mga recycle shop.
Alright, ayan po. So, napansin niyo po guys, pwedeng pwede pa po talaga siyang pang-display kung sa tingin niyo po is bagay po sa bahay niyo. Ayan, so depende po sa inyo guys. So, marami pong mga collection dito. Kakaiba po ang kanyang mga binibenta dito guys na recycle shop na ito. Katulad po niyan, sobrang na-amaze din si Kindnesh. Yan, so hindi ko po alam guys kung yung mga orasan na yan, kung ilang taon na ginawa, 'di ba? So, mas maganda kung ma-research natin yung ganyang mga klase ng mga relo kung anong taon ginawa. Mas maganda siguro guys. Kaya lang parang alam ko mas matagal na po talaga yan na panahon na po. Okay, ayan po guys. So, tuloy-tuloy lang po tayo. Ito yung isa sa mga nagustuhan ko dito dahil yung katulad po yan guys, itong horse na to, parang nagustuhan ni Kindnesh. Ayan. So, maganda talaga siya guys kung sa mga mahilig po mag-collection at syempre, na-amaze ako sa malita na yan. O, diba? So, talagang hindi ko talaga nakikita yan sa ibang recycle shop katulad ng malita na yun. Wala talaga akong, first time ko po na nakita po talaga dito pa mismo sa recycle shop na ito. Ayan. So, yung iba guys na yung may ibang mga pinggan, hindi ko po kasi alam pero parang mas may ano yung siguro dahil sa tagal na ng panahon. Ayan. So, mas mahal siguro kapag mga ganyan. Ayan po. So, tingnan niyo po guys, pinakita ko lang po ito sa inyo ngayon. Sinishare ko po sa inyo ngayon na grabe yung kanyang collection dito. Parang iniisip ko po guys, parang hindi siya nagbebenta. Parang collection lang ang ginagawa niya. Yan. And then, ayan po. So, ito ay lumang kamera. Ayan, noong unang panahon, o diba? So, ito yung isa sa mga nagustuhan ko sa recycle shop na ito dahil first time ko pong nakita ito. Ayan, tapos set pa talaga siya. Okay? Ayan, so may mga jar, iba-iba po talaga ang display dito. Hindi nga lang po talaga ako makapagsalita dyan sa personal guys dahil nga po may music po sa loob ng store na yan. Alright? Ayan. So, tuloy-tuloy lang pa rin si Kindnesh guys. At tuloy-tuloy pa rin na please po samahan niyo pa rin po ako ngayon dito. Ayan po. So, iba-iba ang kanyang mga binibenta. So, katulad po na nabanggit ko po kanina, kung napansin niyo po, para hindi po talaga siya nagbibenta. Parang nag-i-enjoy lang po siya na kinokolekt niya yung mga ibang mga gamit ng mga Japanese guys dito. 'Di ba? Parang katulad po niyan, mga picture frame o iba-iba pang mga Frame guys na may mga signature pa mismo. Ayan, nakikita ako sa jar na yan. Dalawa siya and then set pa. So nakita na ko guys. Ayan po. So ang dami. May mga frame pa na hindi pa. Yung iba guys talaga nakabalot pa. Yan, hindi pa talaga siya nagamit. Okay? So lalo na po siguro ngayon dahil kunti na lang ang nagpapadevelop ng mga picture. Okay? Ayan. So mga kadalasan guys, katulad po niyan, mga frame, may mga signature po. Medyo may kamahalan po iyan. At syempre mga ilang taon na rin po siguro na ginawa, mas lalo po talaga na mahal. Ayan, katulad po niyan guys. Alright? So dito naman tayo banda guys. O diba, kompleto talaga siya sa mga hilig naman dyan na mga music. Ayan, sa mga music lover po. So meron din po siya guys, kahit noong mga kagamitan noong unang panahon, meron din pa rin siya na mga klase po ng mga musika na mga instrument na binibenta niya. Ayan. So napansin ko rin talaga, halos mga branded po talaga ang kanyang mga binibenta dito. May mga pangalan po talaga guys. Ayan, kakaiba po. Kompleto po talaga itong recycle shop na ito. So, gusto nyo ng mga cord, guitar, yan, mga speaker. Kung napansin nyo po guys, mga branded po talaga siya. Hindi ka masisisi kapag dito tayo bumili. Alright, at naakyat na po si Kindness sa itaas. Ano bang meron sa itaas? Ayan po, so medyo malaki rin po ito guys. At syempre, samahan niyo pa rin po ako sa parting ito sa paglilibot natin. At dito ko rin po guys nakita ang isa rin sa madalas nakikita ko na lang po sa mga palabas, sa mga movie, ayan, mga vintage na mga ano. So dito banda guys, may isi-share po ako sa inyo dito. At sobrang na-amaze po talaga si Kindness. Katulad po nito. Ayan. So, imaginein mo guys, yung ano ng gamit ng bata or stroller. Ayan po, noong unang panahon, meron din pa po siya dito guys na naka-display. Kaya masasabi ko po, ang may-ari po dito parang hindi po siya nagbebenta. Parang nagkukolek lang po siya ng mga kagamitan. Ayan. So katulad po niyan guys, ngayon ko lang ito nakita sa personal po talaga. Madalas nakikita ko na lang po ito sa mga movies. Yan. Ito po. And then may mga higaan rin, may mga bag. Ayan po, ang dami. Ang dami talaga. So dito guys, ma-amaze ka rin po kasi sa dami po ng kanyang mga display dito.
Ayan. Tapos, ang mumura po naman talaga. Yan, mga damit na pwede sa mga pang-set, sa mga, depende po guys sa mga gusto niyo po. Ayan, kompleto, mga sapatos, bag, ayan, ang dami po talaga. May bag rin po dyan guys na tagpiso lang. Ayan, so mga sapatos guys, mga damit. Ayan, so may mga Hapon rin po kasi talaga guys na gumagamit pa rin po sa mga recycle shop ng mga damit. Kaya meron din po dito sa Japan na store, na recycle shop, madalas ang binibenta niya is puro mga damit lamang po. Lalo na yung mga suit kasi minsan bihira lang yun ginagamit. At napakamahal po kasi ng mga suit guys kapag bilhin natin sa mismong store po yung mga brand new. Alright, ayan, at na-amaze naman si Kindness sa salamin. Ayan, di ba? So, mirror, mirror on the wall. <laughs> Parang ano, no? So, muntik ko lang sabihin dyan, guys. Kaya lang, naalala ko nga po pala, bawal nga po pala kasi nga may music po tayo dyan. Ayan. So, ito yung isa sa mga sinishare ngayon ni Kindness. At sana enjoy rin po kayo. Katulad po nito, guys, ang Shein. Ayan, Shein na bag. Meron din po siya. Tapos, yan po ang kanyang presyo. Ayan. May mga helmet. Kumpleto po talaga siya guys sa mga basura. Ayan. Sa mga gamit po sa mga bahay. Ang dami po. Tapos, yung mga iba-iba pang mga kagamitan po na pwede nating i-display. Lalo na sa ating mga kwarto. Ayan, mga cabinet sa mga mahilig mag-collection. Ayan po. So, pinapakita niya lang po yun guys. Yung mga mahilig mag-collection guys, kung ano yung pwede natin na ilagay sa mga cabinet na yan. Ayan, so nandito tayo banda guys sa mga pwede natin gamitin sa pag-ehersisyo po, katulad po niyan. Ayan, o diba? So, halos ang dami talaga. Yan po. So, may customer po na pumasok din po dyan guys. Pilipino rin po sila. Ayan, so hindi ko lang alam kung ano po yung binili nila. Pero naglibot-libot din po sila. Yan. So, sa mga kababayan ko po dito sa Japan na mahilig din po mag-exercise. Ayan, kaysa magbili tayo ng brand new. So, try nyo pong puntahan dito guys kung anong klase po ang gusto nyo para sa pag exercise po ninyo or ehersisyo po. Okay, so ang dami talaga guys, mga pang sports at higit sa lahat, ito, mga kagamitan po, mga furniture. Ayan, so sa mga may bata, sa gusto niyo po mag-aral tapos konti lang yung space sa bahay niyo, ito guys, pwedeng pwede na po ito. Ayan. So talagang wala akong masabi sa recycle shop na ito guys. Ayan, mga stuffed toys. Ayan po.
So ito yung mga isa sa mga sinishare ni Kindness na ito yung recycle shop po talaga sa Japan. Ayan, kung napansin niyo po sa itaas, mga furniture, mga ano ba yung mga hanap natin, ayan po. Tapos maganda pa po talaga yung mga kalidad, yung kanyang mga kagamitan guys. Hindi ka manghinayang na bilhin mo kasi mura na nga. Ayan, katulad po niyan. Maganda pa yung upuan, malinis pa. Dahil yun nga po, ang mga Japanese is may ingat po talaga sila sa kanilang mga kagamitan. Alright, ayan po. So mga lagayan ng damit, mga swivel chair, kompleto pa po talaga dito. Ayan. So minsan parang natamimi si Kindness dahil kahit ako po yung nagva-vlog, ako yung nagvo-voice over, pero parang na-amaze ako na sa sobrang dami po ng kanyang display dito. Ayan po, guys, hindi mo isipin na paano pa kaya ito mabibenta, di ba po? Ayan. Siguro kung sa Pilipinas ito na store guys, mabentang mabenta ito. Ayan. Pero dito kasi sa Japan, iilan lang po madalas ang pumapasok ng mga customer. Pero minsan naman kasi guys, ang mga Japanese, hindi nila inaalintana kung may customer sila o wala. Lalo na po kung yung iba kasi parang gusto lang nila yung mga collection sa kanilang tindahan. At katulad po nito guys, mga kurtina po yan. Ayan, so napakadami pong kurtina. Nakabalot pa po yan guys ng plastic. Ibig sabihin yan guys, mga brand new pa yan. Right? Ayan po. So ang dami, mga, yung nakabox na yan po guys, mga bedsheet po yan. Mga cover sa kama, iba-iba po. Ayan, kung tingnan nyo po guys. O diba? Siguro kung nandito po kayo guys, mga kababayan ko po sa Pilipinas, siguro alam ko po may makukuha na kayo dito sa pinuntahan ni Kindness ngayon na recycle shop. Ayan, so may binibenta rin siyang mga para sa higaan, mga bed. Ayan po. So dito guys, kung nataka kayo bakit ang mga Japanese may mga recycle shop, kahit sa Pilipinas po may pinapadala sa atin na mga recycle shop, mga recycle na gamit. Ayan, dahil nga po marami din nagtatayo na recycle shop sa Pilipinas. Kasi nga po, ang mga Japanese po kasi guys, mahilig silang magpapalit-palit ng mga gamit. Tapos minsan naman, ginagamit nila yan isa o dalawang beses lang. Tapos ayaw nila na nakatambak lang sa bahay. Ayan. So madalas, kapag alam nilang hindi na nila kailangan or parang iranay na sa kanila, Talagang binibenta na po nila yun guys sa mga recycle shop. Kaya yung mga kagamitan nila guys, iniingat-ingatan po yan nila. Yan. So kung napansin nyo po, yung iba may mga box pa. Dahil nga po, tinatago lang nila. Yan. So, katulad po yan guys, yung mga lutuan, mga bisikleta naman minsan. Alam mo yung mahilig sila sa sports guys. Tapos pag ayaw naman nila yung gamit na yan, or ayaw na nila sa sports na yan, yun po, binibenta na po nila. Or may nakita naman silang bago, bibili na naman sila. So, ganun po ang mga Japanese. So, katulad po yan kasi dito sa Japan, nagpapalit-palit po ng mga model, katulad po rin po ng sasakyan. Yan po. So, kaya hindi po kayo, wag na po kayo magtataka guys kung bakit ang daming binibenta sa mga recycle shop dito. Yan. Dahil nga po, yung may mga gamit na hindi na po kailangan ng mga Hapon. Kaya napupunta sa recycle shop. Alright? So, nasa fishing rod pa rin tayo guys. O, diba? Nasa fishing pa rin ang nakita namin. At syempre, may napili kami dyan guys. Ni bagay mo ha.
Walo ko lang pa. Kapalit ang motor. <laughs>
At simang?
Ano?
Tapos siya tire oh. Yuki tire, di ba? Yuki tire, no? Tapos siya bisikleta. Alright guys, tapos na po si Kindness sa paglilibot sa recycle shop. Ayan, so pasensya na po dahil need ko po na i-ano ko po yung music doon guys kasi nga makopyright tayo dahil yung music niya is mga jazz po. Ayan, so alam ko po meron po nun sa YouTube. Ayan. Tapos, at sana is nagustuhan niyo rin po yung nilibot ko po kayo sa mga kababayan ko po sa Japan. So kung may mga hinahanap kayo guys na parang mga kung ano-ano po yung mga gusto nyo, lalo na sa mga catering, ayan, iba-iba po. Puntahan nyo na po itong recycle shop na ito. Ayan po. So, maganda po siya dahil halos, although recycle shop siya guys, pero yung second hand siya, pero halos mga branded din po. Yan. And then, ang nabili naman namin is fishing rod. <laughs> Alright? Ayan, so fishing rod po ang nabili namin guys. At maganda po yung quality niya, yung brand niya, at napakamura lang po namin na nabili doon. Ayan, so yun ang nagustuhan namin doon, ang fishing rod. Alright, so yan po guys, at pauwi na po si Kindness dahil nga po araw ng linggo, need po natin na umuwi agad dahil busy pa, marami pang gagawin sa bahay at may pasok naman kinabukasan guys.
So, yan lang po yung aking mga na-share po sa inyo ngayon. At ako na po yung kapaalam po sa inyong lahat. Bye guys! Thank you gyud kaayo sa mga suporta niyo po. Bye!